Professor, may mga nagsasabi po kasi na mga netizens natin na ito daw pong Monterrazas de Cebu na nakatayo po dyan sa kabundukan, sa Cebu mismo, eh may epekto po ba ito dito sa nangyaring malalang pagbaha dyan sa Cebu? May pag-aaral po ba kayo dito?
<laughs> Kakayanin. Ang dami ko kasi, pasensya na, ang dami ko kasing mga ginagawa ngayon recently, pero pag-aaralan namin yan in terms of alimbang drainage network bumaba, ano.
Hmm. Mm.
Pero siguro sa ngayon, ang masasagot ko sa inyo ay ibabalik ko kanina doon sa sinagot ko yung mga aral natin doon sa Yolanda.
Mm. Opo.
Yung nilabas yung guidelines noong 2014.
Opo. Opo.
Nandun po yung mga guidelines na nakaturo doon yung Forest Code of the Philippines, nandun yung Water Code of the Philippines, nandun yung Building Code, nandun yung mga guidelines at aling mapa ang gagamitin.
Mm. Mm.
At kung ano yung hazard zone classification, kung pwede ba o hindi. Yun, i-refer po natin kasi napakahaba po, no? Hindi ko masasabi siguro, baka maubos yung oras natin dito sa programa nyo, Ted.
Opo, opo. Hmm. Mm.
Ayun, so adoption of hazard zone classification, na ginawa ito after Yolanda. So magandang basihan nito. So kung ma-implement natin ulit ito at magawa natin ng magandang example, kunyari dito sa nangyari sa Cebu, we can use that as a lesson, no, to be able to cascade it all over the Philippines
Okey. Mm. Mm.
Oo.
Mm.
para maisalin na rin natin yung climate change, kung kailangan na improve yung ating land use plan, yung ating batas, eh, by all means, sana makonsulta kami ng Congress kasi marami po kaming karanasan, tinutulungan yung mga LGU.
Mm, mm. Mm.
Yun yung maganda na na-adapt ang UP, ng
Opo.
Mhm.
UP ang Project NOAH. Kasi nung na-adapt kami, eh, ang daming mga mayor na lumapit sa amin, tinulungan namin at nag-create sila ng land use plan at ang dami po namin natutunan dito na hindi lang pala evacuation center ang pinagpaplanuhan, pinagpaplanuhan pa rin natin yung impacts sa agriculture, sa health, sa energy, sa education, sa tourism, lahat po yan affected eh.
Opo. Hmm. Mm, mm. <clears throat>
Hindi enough na magturo tayo kung nasan yung panganib.
Mm.
Dapat inaalam natin ano ba yung scientific interventions. Kailangan po ng research niyan. Hindi pwedeng yung research yan ay nanggaling Europe kasi local dapat yung
Mhm.
Mm.
intervention.
Mm.
At ayan po, gusto naming isulong na makipagtulungan sa mga SUC, sa higher education institutions, kasi yung research po dyan na lokal na pwedeng isalin doon sa development plans ng komunidad ay nandun po sa mga eksperto sa mga kolehiyo at mga universidad.
Oo. Oo. Professor, wag tayo maging specific dun sa isang project lang. But in the past, sa pag-aaral po ninyo, kapag nagtatayo ng malaking proyekto sa kabundukan, gaano po kalaki ang epekto nun pagka may malakas na naulan?
Dun sa water flow na nangyayari nung wala pa yung structure, nagkakaroon po ba talaga siya ng effect?
Well, depende po, ano, eh, kung nakaharang sa ilog 'yun, eh, di mababarahan.
Hmm. Hmm.
Sabi ko kanina kapag natanggal yung nabalik natin yung forest cover ng 1990, year 1990, kung 11 million cubic meters ay mababawasan kaagad dun sa watershed na yon ng 1 million cubic meters.
Oo.
May baha pa rin, kaya lang mas maliit na. Dagdagan mo pa ng other interventions, multiple interventions, ayun, kasama ang land use planning, making room for the river, eh doon po parang gaganda yung mas magiging livable yung komunidad, ligtas sa pahamak.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.